Inaresto sa anti-illegal drug operation ng P N P ang tatlong mga drug suspect sa Polomolok, South Cotabato. Kinilala ng P N P ang mga suspect sa mga alias na Hamloy, trenta y uno anyos, Badi, kuwarenta y sais anyos at Iyoy, trenta y uno anyos, pawang ang mga taga General Santos City. Sila ay na-corner sa buy-bust operation ng P N P sa Barangay Cannery Site. Nakumpiska sa kanila ng mga pulis ang pitong mga sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng higit sa five hundred forty-four thousand pesos, marked money at paltik na Uzi submachine gun. Kinuha rin ng mga pulis ang tricycle na ginamit umano ng mga suspect sa kanilang illegal drug transaction. Nanguna sa pag-aresto sa mga suspect ang Regional Police Drug Enforcement Unit o R P D E U twelve na pinamumunuan ni Police Major Dave Ibarra. Inihanda na ng P N P ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act sa mga suspect na nasa Regional Drug Watch List ng P N P. Ayon pa kay Pro twelve Regional Director Brigadier General Romeo Macapaz, ang pag-aresto sa tatlong mga high-value target ay nagpapakita ng paninindigan ng P N P na puksain ang mga sindikato ng droga at protektahan ang mga komunidad laban sa banta ng illegal drugs. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.